Good morning po sa inyong lahat. Saan man kayo sulok ng mundo. Pasok na naman. Araw ng Martes. Tapon tayo ngayon ng basura. Ayan o. Ayan o, punong-puno na yung basura dito. Hindi kinukuha. Nung nakaraan pa to eh. Sama ng panahon, medyo umuulan. Pero may pasok pa rin po tayo ngayon. Mahina lang kasi yung ulan. Mag-i-espalto po kami ngayon. Ayan. Last day bukas, walang pasok. Ang ganda ng mga bulaklak dito. Nagsikalat na. Ayun na sa parking ng bike namin. Ayan o. Kalat na yung ano, bulaklak. Ayan. Pasok na po tayo. Magbabike lang ako. Tara, samahan niyo po ako. Ayan o, tambak ng basura, di ba kinukuha? Ang ganda ng bulaklak, naglalaglagan. Ayan, nagdahon na. Nandito na kami sa company. Nandito na mga kasama ko nag-aantay. Tinanghali na pala ako. Umuulan. Naulan kasi. Ay, isa kong kasama nagtapon ng basura. Ito yung sasakyan namin. Ha? Ano na yan? Ito yung mga kasamahan kong mga gwapo. Nagkakagulo dyan, Ken. Ah, dito pala ako sasakay sa kabila. Ah, hindi mo inayos eh. Makasama natin, oh. Naglulukuhan ng aga-aga. Ayan. Mamaya pa kami aalis eh. Alas 7. Wala na yung bulaklak dito. Dahon na lahat. Oh, naglaglagan na. Ay, mga kasama ko mga Pinoy eh. Nagkukwentuhan sila. Maaga pa naman. Ayan po mga kabayan, wala tayong pasok. Na-cancel yung pasok namin ngayon. Gawa ng umulan. Punta po ako ng 7-Eleven convenience store. Magbabayad ng kuryente namin. Ito yung bill namin. Nasa 4,000 yen. Mura lang yung kuryente namin ngayon. Pupunta ako doon at magbabayad ng kuryente. Na-cancel yung pasok gawa ng umulan. Ayun, may truck pala sa likod ko. Naghahakot ng gamit. May lumipat. Nagtatanong sa akin kung aalis daw yung sasakyan ko. Sabi ko, hindi po. Gawa ng bike lang naman ang gamit namin dito, hindi sasakyan. Ayan. Nag-ano sila, naghahakot ng mga gamit, lipat bahay. Ay, baka malaglag yung bills ko sa kuryente. Nasa 4,000 yen. Ay, nasa 1,500, 1,500 pera po sa atin. Yung bayaran namin sa kuryente dito sa loob ng isang buwan. Medyo mura lang po yung kuryente kasi dito. Ang mahal lang dito sa amin, yung tubig.
Tuwing ano yun. Every 2 months po binabayaran yung tubig dito. Pero yung kuryente every month nagbabayad. Saka yung gas, isa pa yung gas, ang mahal dito pag taglamig. Kasi lagi kang gagamit ng heater. Yun, isa pa yun sa nagpapamahal dito sa amin. Yung gas. Malamig ba? Malamig po, mga kabayan. Ayan. Bukas na uli ang pasok, last day. Bago pahinga na naman, 5 days. Gawa ng holiday. Grabe ng baba ng palitan ngayon ng pera ng Japan sa pera ng piso sa Pilipinas. At least 3,600 na lang. Dati 2,700, 2,800. Ngayon, 3,600 na lang po ang isang lapad. Napakababa na ng palitan. Grabe. Tapos yung mga bilihin pa dito, mamahal. Babayad ka pa sa bahay. Yung mga gastusin mo pa. Pero sa amin, okay pa naman. Medyo ayos pa naman yung pasahod ng kumpanya namin. Kasi sinasahod namin dito, hindi mo na makikita sa Pilipinas yun eh. Kumpara sa Pilipinas, mababa yung ano natin. Pero dito, okay pa naman. Kahit pa paano. Kahit mababa yung palitan. Sige lang, go lang. Tiyaga-tiyaga lang. Baka tumaas. Next year. Sa sunod na taon pa baka tumaas. Hindi pa sa ngayon. Pero matagal nang bumaba yung palitan eh. Nung nakaraang taon pa. Yung unang dating namin dito, umabot ng 5,000 eh, ang isang lapad. Ngayon hindi na. Nasa 3,600, 3,500 na lang naglalaro lagi. Minsan 3,700. Baba. Bago sahod ka pa ng 10 lapad. Bayad ka pa sa bahay, budget mo pa, wala na, wala nang matitira sa'yo. Pag ganun ang sahod mo, 10 lapad. Pero kung medyo malaki naman, oh, ayos naman. Kahit pa paano. Ayun, umulan dito. Mabuti at mabait yung amo namin, ayos din magpasahod. Mabait din naman kasi ang Hapon. Kahit ano, wala kang pasok, at least binabayaran nila yung ano, kalahati doon. Binabayaran ng amo namin. Kaya medyo ayos pa yung sahod.
Yung mga tao dito, yung mga Hapon, pag nakakita ng ibang lahi, natinginan sila. Ba't kaya? Nakakita sila ng ibang lahi, yung mga Hapon, kahit nasa loob ng sasakyan, umaandar. Lahat yan nakatingin sa'yo, yung mga Hapon. Pero mababait yan. Super humble ang mga Hapon. Sobrang bait nila. Ayan. Parang ngayon lang sila nakakita ng ibang lahi. Kaya lagi lahat yan sa'yo nakatingin. Pag dumaan ka dito sa kalsada, lahat yan sa'yo nakatingin. Titingnan ka ng mga yan. Pero tuwang-tuwa sila. Ayan, lapit na tayo sa 7-Eleven. Bayad tayo ng kuryente. Dito kami nagbabayad dito sa convenience store. Bahay, kuryente, tubig, lahat. Dito binabayaran. Tayo. Dito na tayo sa loob ng convenience store, 7-Eleven. Ayan. Bayad tayo. Ano man tayo mabibili? Kakain ko lang kasi busog pa eh. Ayan, tinapay. Wala naman mabibili dito, puro tinapay. Ay, bili na lang akong itlog pang ulam. Bayad lang po ako, mga kabayan. Ayan, doon ako magbabayad sa cashier. Ayan po, mga kabayan, nakabayad na tayo. Ayan o, 4,871 yen. Oo, nasa ano to sa atin? Sa 1,300, ganun. Ito, nakabayad na tayo. Umuulan na naman. Magbabike pa naman din ako. Ayun yung aking bike ko, umuulan. Mababasa ako nito. Ayun, naulan na, napatak na yung ulan. Pupunta pa naman sana akong recycle. Titingin-tingin ng mga second hand na damit. Umulan pa. Saglit lang po. Ayan po, pabalik na tayo. Punta na lang ako ng Daiichi. Hindi na ako pupunta ng recycle. Anong malayo yun, umuulan. Punta na lang ako ng grocery store. Mamili ng itlog. Pang ulam-ulam. Malapit lang naman sa bahay namin yung grocery store. Yung Daiichi. Bili akong isang tray itlog. Pang isang buwan. Magkano isang tray itlog dito? 300 mahigit, 300 yen. So, nasa ano sa atin, mga 100 mahigit. Pero yung isang tray na yon, ang laman nun is ano lang. Ilan bang laman nun? 10 piraso ata, 10 pirasong itlog. Ayan. Dito tayo dumaan.
Kasi maraming sasakyan sa highway. Dito po ako dadaan. Dito sa iskinita. Ayan. Yung dalawa kong kasama, tulog. Tulog sila. Papahinga. Nagpaalam naman ako bago umalis. Sabi ko, bayaran ko lang yung bills natin sa kuryente. Isang buwan na yun, baka tayo maputulan kako. Pero hindi naman kami napuputulan dito. Gawa ng maaga kami nagbabayad. Ang tawid tayo. Habang wala pa pong sasakyan. Yan, dito kami gumawa nung nakaraan. Asfalto. Grabe. Ang lamig pag umuulan. Pero pag nag-summer naman, sobrang init. Umaabot din ng 40 ang init dito. Pero mas mainit kaysa sa atin sa Pilipinas. Umaabot ata ngayon ng 51 eh. Dito pinakasagad lang minsan 40. Pero sobrang init pa din. Gawa ng nag-iispalto kami. Doble yung init. Ayan. Inabot na po tayo ng ulan, mga kabayan. Ay, may tatrabaho dito sa ano na to, dalawang Pinoy. Yan, yung building na yan. Ano yan, tawag nito? Home for the Aged. Katrabaho sila dyan bilang isang caregiver. Dalawang Pinay. 5 years yung ano nila, unang kontrata. Samantalang sa amin, 3 years lang. Hindi kasi sila trainee, direct sila. Kami, nag-umpisa kami sa trainee, 3 years. Pagtapos ng 3 years, balik ka 2 taon trainee uli. Pag natapos mo yon, 5 taon, mag-ano ka na, SSW. Mag-working visa ka na. Yan. Natapos mo yung 5 years. Natapos na rin namin yung 5 years. Kaya working visa na kami dito sa Japan. Ayun, napakatahimik ng lugar dito. Walang mga tao. Dito tayo dumaan sa kabila. Ayun. Sobrang tahimik. Bawal nga lang mag-ingay dito. Baka tawag tayo sa pulis.
Ayan, dito na tayo. Malapit na tayo sa Daiichi. Magalaw po yung camera ko. Gawa ng yung daan. Maraming maraming salamat po pala sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Naway patuloy niyo po akong suportahan sa aking pagbablog. Nasa 227 na po yung ating subscriber. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta niyo sa akin. Yan, naway patuloy pa po kayong dumarami, mga subscriber ko at viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, nandito na po tayo, malapit na, tatawid lang ako sa kalsada. Tawid tayo sa highway, mga kabayan. Ayan po. Ayan po yung Daiichi. Diyan ako mag-grocery. Ayan. Ayan lang yung bahay namin sa likod nito. Kulay pulang bubong na to. Diyan ako mamimili. Diyan ako bibili ng itlog. Lahat. Diyan kami mamimili pag grocery sa Daiichi. Ayan, ang daming tao. Punong-puno yung parking. Ayan. Minsan nilalakad lang namin to eh. So ayan lang naman yung bahay namin. Ayan ah, sa likod niyan. Tara, samahan niyo po ako, tatawid ako. Dami ng sasakyan, delikado. Dito na po tayo sa loob. Ayan, mamili tayo ng itlog. Itlog. Nakakaya mga itlog. Ayan. Ito po yung itlog dito. Magkano yan? Ayan o. 300. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. 10 nga lang po yung laman ng isang tray ditong itlog. Ayan. Ito lang bibili natin. Pang-ulam. Pang-ulam-ulam. Saka gulay. Bibili pa tayong gulay. Gusto ko patatas eh. Nilaga. So ano kaya patatas ngayon? Ang mahal ng mga gulay dito eh. Ang mahal ng mga bilihin. Ano, kalabasa 188. Ay, 187. Patatas. Tama to, panilagang baboy.
Ito na lang. Hindi tayo patatas isang balot. 257. Apat na piraso. Maglaga tayo ng paa ng baboy. Ayan, oh. May pata ako dun eh. Pata ng baboy. Nilaga. Mga isda dito. Ang laki. Ayan. Ang laki rin ng price. Ito naman, salmon. Magkano to isang piraso? 1,080. Salmon. Ito yung mga isda dito. Ang lalaki ng isda. Ayan, oh, crabs. Mga isda. Maraming isda na isang piraso. 576 isang piraso. Mahal. Tara, tama na po ito. Itlog saka patatas, pwede na yan. Ayan, pauwi na po tayo. Nakabili tayo ng itlog saka patatas. Yan. Ayan na yung ating mahiwagang service. Tama na to, pang ulam-ulam. Ay, tumigil din yung, tumila na rin yung ulan, oh. Ang dami na pumapasok na tao. Tara, uwi na po tayo. Magbabike lang ako. Maraming mahal ng mga bilihin na dito. Pagkamamahal na, kailangan na magtipid-tipid. Dati yung itlog 200 lang yan eh, isang tray. Ngayon, magkano na? 300. 300 na yung isang tray. Yung unang dating nga namin, eh, nasa 180 lang yan eh. 180 yen. Ngayon, 300 na. Halos na doble na yung price. Pamahal na ng pamahal yung mga bilihin. Bago yung palitan, pababa din ng pababa. Mabuti kahit yung paano yung sahod tumataas din. Pataas din ang pataas. Halos parehas lang din nung una. Ayan, nandito na po tayo sa parking ng ating bike. Dahil bulaklak naglaglagan, oh. Ayan, sa parking namin. Ayan. Naglagas na yung sakura. Laglagan na. Ayan, oh, puro dahon na yung ano. Wala nang bulaklak. Nasa baba na. Parking lang po natin yung ating mahiwagang bike. Tayo magpapahinga na. Hindi pa rin tapos yung gumagahakot ng gamit dito. Lipat bahay sila eh.
Ayan. Hanggang dito na lang po. Sa susunod po ulit ng ating panibagong vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli po, maraming salamat. Bye bye.